Alam mo kung paano magiging masaya ang paglalakbay mo? Dapat kontento ka at marunong kang magpasalamat sa lahat ng ibibigay sa iyo sa paglalakbay. Mapapagsubok man yan o kaligayahan, magpasalamat ka. At syempre, sa paglalakbay mo, dapat alam mo kung sino ang isasama mo. Kasi ang dami-daming gustong sumama. Pero ang iba dyan, gusto lang talagang sumama para makita kang bumagsak at matumba habang ikaw ay naglalakbay. At pipilitin kang hihilain para hindi mo makuha ang gusto mo makamtan. At syempre, dapat sa paglalakbay, kahit anong mangyari, pipiliin at pipiliin mo pa rin maging masaya. Para at least, darating ang araw, nakamtan mo na ang gusto mo makamtan, naabot mo na ang pangarap mo. Masaya ka at hindi hindi ka magsisisi. Dahil sa proseso pa lang ng paglalakbay, pinili mo lang na maging masaya.